Yo, what's up mga kalayas? Tuloy nandito tayo ngayon sa ating pinakamamahal na bayan, bayan ng Paracale, or sikat sa tawag na Ginintuang Bayan. Alright guys, ikutin natin to. And i-dedicate natin tong video na ito para sa mga kababayan natin na hindi or matagal nang hindi nakakauwi ng uh, bayan ng Paracale. So alright, tara, uh, libutin natin to. Of course, simula dito sa Barangay Bagong Bayan, lugar ng mga taong loyal at mapagmahal.
Paano masabi?
So napapansin niyo guys, nandito tayo ngayon sa may welcome ng uh, Bagong Bayan. Palabas tayo, papunta tayo ng sentro or pinakabayan ng Paracale. So, um, ikutin muna natin dito sa may ating kanan, papunta nga Puro four. So shout out sa mga taga dito. Comment naman kayo kung nadaanan kayo ng uh, video ko. Shout out kay Clarence. Dito tayo na yan sa Puro four. Ayan, so hapon tayo umikot para makita na natin yung mga taong nasa labas, yung mga marites, mga tulits at mga iba-ibang uh, klase ng tao. Sa Puro four tayo, ito matatagpuan yung uh, shop ni William Chokson, din yung shop ni Casey Ramos na gumagawa ng alahas, ginto at silver. Ayan po, si Darwin Ramos at si Casey Ramos. Ayan, yung papagawa ng silver, uh, ginto, ito yan kay Casey Ramos, Puro four, Bagong Bayan. So diretso tayo. Doon naman tayo sa may sakop ng Purok tres. Kapag diretso natin, tumbok yan is likod ng high school or gilid ng high school. Then, sa, sa kanan yan, yung tinatawag na mini cementerio. Pag kumaliwa tayo, papunta tayo sa main gate ng high school. Ito naman yung uh, Cinco Residence de Los Santos. And dito tayo sa may kaliwa, papunta tayo sa may uh, main gate ng high school, papunta ng uh, Padanlan o at tawag na Purok five. Yan, dito ako guys nag-aaral sa high school na ito. Kaya talagang sobrang malapit sa akin ng Paracale. Kung may pagkakataon, lagi akong uuwi dito. Kasi iba talaga yung feeling na kung saan ka lumaki, eh, hahanap-hanapin mo talaga yon. So ito guys, yung uh, Padanlan or Purok five ng uh, Barangay Bagong Bayan. May court dito, iba pa yung court doon sa may uh, sentro ng Bagong Bayan, iba pa yung court doon sa may seven A. Right, ikutin natin to.
Comment naman sa mga madadaanan ng video ko kung taga dito kayo. So alright guys, yung mga kababayan natin dyan na matagal nang di nakakauwi. Ah, nasa Padanlan tayo ngayon. Comment kayo kung taga Padanlan ka. So yan, pag lumiko tayo sa kanan guys, uh, from here, uh, palabas na tayo, papunta na tayo sa sentro ng uh, Paracale. Ito kala Madam Swan, sa San Juan yan sa kaliwa ko, Klata Rowena sa may kanan, Dawi Family sa may kanan ko. Yan, dyan ako madalas kumain. Ito, yan, kila Ate Eden. Ito naman guys, yung tinatawag na sementeryong malaki. Yan, dalawa kasi ang sementeryo namin. Yung maliit tsaka yung malaki. Ito yung malaki. Then, dito guys, katabi niya na yung Paracale Central. Ayan, Paracale Central Elementary. Diyan din tayo nag-aral. Alright guys, nandito na tayo ngayon sa may uh, malapit kila Moses Bakery. Ayan, nung maliit pa ako, diyan ako lagi bumibili ng tinapay, Moses Bakery. Ito naman sa may kanan ko guys, uh, church yan ng The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, so kilala sa tawag ng Mormons. Yes, diyan tayo umaattend or nagsisimba. Alright guys, from here, diretso na natin. Dito maraming gumagawa ng mga alahas din, silver ginto. May papuntang Katuga. Dito sa may kanan ko, Carl Mateo, Blacksmith, ay gumagawa ng mga alahas ginto. Ayan, kaliwa tayo dito. Makikita naman natin yung Shell Gas Station. Ayan, liliko tayo sa kanan, papuntang uh, San Roque. Ayan, shout out sa mga taga San Roque dyan, sa mga kaibigan ko. Comment kayo kung nadaanan yung uh, lugar nyo. Din dito guys, yung uh, tambayan namin dati, yung tulay. Ayan, marami dyan tumatambay. Lalo nung high school kami, lagi kami tumatambay dito kasi nung wala pa kami nga cell site.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining.
Ito guys, sasakop pa rin to ng Barangay Tugos. Yung tinatawag na Tinago. Of course, dito makikita yung Lenobel Resort, yung swimming pool. Yan, meron diyang swimming pool o resort.
Ito rin guys, uh, yung way papunta dun sa uh, tubig, yung bukal. Ito maraming uh, nag-iigib o kumuha ng tubig. Panligo, paghugas, inuman, lahat. Sobrang napaka-presko ng tubig dito. Ayun guys, kung nakikita niyo yung mga taong yon. Yan, kumukuha sila ng tubig doon. Fresh na fresh yan. Ayan guys, yan, yan. Yan ang pinaka-source ng uh, water dito sa Paracale. Alright guys, nandito tayo ngayon sa may uh, boundary ng Tugos Palanas. Okay, Palanas na po tayo. Ito naman yung tinatawag na matatagpuan yung Paracale Cat B. Ayan. Barangay Palanas tayo guys. Sa mga kaibigan ko dyan sa Barangay Palanas, shout out sa inyo. Comment naman kayo kung taga Palanas kayo. Comment yan ay kung nadaanan ko yung bahay nyo. Nung high school ako, madalas ako dito tumambay sa Palanas. Kasi nandito yung aking kaibigan na si Victor Persia. Si Alan na Persia Moya. Dito rin nakatira. Si Deo de Lemios na madalas kong puntahan dito nung high school ako. Yan, nandito rin ang aking kumpare, si Adonis Ronald Pido. Shout out uh, sa mga taga-Palanas, kay uh, Kadawad Budget, shout out. So ito guys yung Palanas. Ang Palanas nga pala guys, meron na rin siyang elementary school. Uh, bago lang yan, hindi pa gaano matagal ang elementary school yan. So kaliwa tayo dito palabas ng uh, Barangay Palanas. Ito guys, sakop pa to ng Purok Matahimik ng Palanas. So ayan, ah, uh, dapit hapon na palubog ng araw or sunset. Dito naman tayo ngayon sa may tulay ng Barangay Palanas, papuntang U P. So ayan, sa may kanan side ko, yung uh, fishport sa kaya ng mga turista papuntang Calaguas. Ito na guys yung sikat na tinatawag na U P. Nung araw, uh, marami diyang kainan, marami yung mga nakatayong business. Ngayon eh, sarado na.
Frondoso Water Refilling Station. Ayan, uh, napakabait ng may-ari yan. At uh, nagdi-discount dyan pag marami kayong binili. Alright, dito naman tayo guys sa may papuntang Bagubo. Dito guys yung street kung saan nakatira yung aming uh, mahal na mayor. At dito rin yung uh, milk tea shop na pinipilahan ng mga uh, suki, Big Bro. Isa sa mga sumikat sa vlog ko. Yeah, papunta tayo sa may uh, likod simbahan kapag dinaretso natin itong daan na to. And yes, eh na yung simbahan, natutumbok na natin yung uh, Catholic Church. Uh, ito yung kanyang uh, sa gilid. Then kapag kumaliwa ho, papunta niyan sa likuran. Sikat na tawag dito sa lugar na ito, likod simbahan, pag may nakakalaro kaming basketball. Mga taga-likod simbahan, alam na namin kung saan yung lugar na yan. Ito yun. Yan, may mga tropa tayo dito, mga taga-likod simbahan, shout out sa inyo. So ayan guys, uh, kanan naman tayo. Isa sa mga kilalang kainan dito, yung Luella. Sisig ni Luella, baka naman. Ayun, may tumatawag sa atin. Si Adonis Ronald Pido. Ngayon guys, dito naman tayo ngayon sa may pier ng Paracale. Ah, pasensya na tumalon yung aking camera ay may na nag-cut o nalobat tayo. Ito guys, pag hapon, umaga, maraming tumatambay dito. Dito nag-unwind, nag-exercise, ah, nagtitiktok, nagmamaritisan, nagchichismisan. Nandito na lahat ng tao pag hapon or umaga. So, nandito rin yung mga nagde-date, nandito rin yung mga naghihiwalayan, yung mga nagtatry na magkaayos. Yan, dito sila nag-uusap. Dito guys, pag uh, lubas ko dito, kakanan tayo. Papunta na yun ang mga resort. Andiyan na yung uh, Candelaria Resort, Kiribi Resort, o yung tinatawag na Pulandaga Resort. Then, dire-diretso papunta sa Gumaus, which is sunod-sunod na yung mga resort nun. Alright guys, kung nagustuhan niyo itong video na ito, paki-like, paki-share, comment nyo kung may nais kayo comment, and hope na na-enjoy niyo itong aking video. Alright guys, thank you very much and adios. Alright.